Good morning mga kapigmate. So sagutin lang natin yung tinatanong natin isa nating kapigmate kung ano, kung nagbabawas din daw ba ako ng pakain sa inahin natin na manganganak na. So i-share ko na rin sa inyo yung paraan ko dito sa pagbabawas ng pakain sa mga inahin natin. So kagaya nitong ating uh, due date niya ngayon. So one hundred fourteen days na siya ngayon simula E I. So due date niya na po ngayon, pero sa pagpapakain hindi pa po ako nagbabawas. Kasi yung standard na pagbabawas o sabi, yung ginagawa ng mga matatagal na nag-aalaga ng baboy, before manganak yung inahin, four days bago manganak, nagsisimula na silang magbawas ng pakain. Tapos sa mismong araw ng panganak ng inahin ay hindi na sila nagpapakain. So ako naman po dito sa baboy namin, uh, iba po yung paraan ko sa pagbabawas ng pakain ng inahin. Mga kapigmate, na due date na ng inahin natin, so hindi pa rin po ako nagbabawas ng pakain. So standard pa rin. Oh, hindi, hindi po pala standard. So wala kasi sa yung pakain natin sa inahin natin, kasi pakain natin dito sa inahin natin ay grower feeds po tayong pakain dito. Isa't kalahating kilo per day ang pakain natin dyan. So due date niya na ngayon, hanggang ngayon hindi pa tayo nagbabawas ng pakain sa kanya. Ah, ang dahilan po kung bakit hindi ako nagbabawas ng pakain sa kanila mga kapigmate, may mga baboy po na delay po kung manganak. Mayroon dyan baboy na umaabot ng one hundred sixteen hanggang one hundred twenty days bago manganak. At yun po ay normal pa mga kapigmate. Kung gagayahin natin yung standard na paraan sa pagbabawas ng pakain ng inahin, so isipin na lang natin kung one hundred twenty days nanganak yung inahin. O sabihin na natin one hundred seventeen days na lang bago manganak. So one hundred twelve days pa lang, nagbabawas na kayo ng pakain. Tapos mismong one hundred fourteen days ng inahin nyo, hindi na kayo nagpakain, so hin-, manghihina na nun yung inahin nyo. So may maraming paraan para hindi manghina yung inahin, kagaya maglag-, paglalagay ng dextrose powder o ganon. Pero sa akin po, kahit due date na po ng inahin natin, hindi pa rin po ako nagbabawas ng pakain. So ang hinihintay ko mga kapigmate, para hin-, ano, yung akin, hindi ako nagpapakain sa araw ng labor. Labor na yun mga kapigmate, yun lang ang inaabangan ko. Pag na-, nakita ko yung baboy natin, nagle-labor na, naguhukay na, hindi na mapakali, yun po yung sign para hindi na po ako magpakain. So ganun po ang ginagawa ko dito sa akin mga kapigmate. Hindi po agad-agad ako nagbabawas ng pakain. So yun lang, good morning sa inyo.